Iba ilan na yan, nanindahan ko na.
Oo, manindahan ka?
Ay, basta chicken.
Hindi tayo dito free speaking dahil bibigyan natin si nanay sa daan, guys. Palit ko. Kuan, take out lang. Kaning usa ka ari, chicken tapos rice.
Isa lang ka no?
Oo.
May mga
Ah, kana lang. Dayon, Dungagan na lang din ako.
Kanon to ka walo.
Duha ka buok pod. Lain na lang ha. Puntahan ko guys si nanay na nasa daan. Nakita ko kasi siya, nasa daan lang siya tapos may mga bitbit siya na mga gamit niya. Ay, interviewin ko siya guys. Dito yun kanina eh. Nadaanan kasi namin siya. Sa karon. Diretso ko no? Ah, tara, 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 tara. Puntahan natin. Sobrang init pa naman guys. Oh, tingnan nyo. Kawawa si nanay. Ayan. Nay!
Agoy ah.
Hingkaon na ka, Nay? Na ako'y pagkaon dala nimo.
Kay ako ko nagutong ako.
Taga-asa man ka? Nay!
Kakilala ka sa ako, nga itong kumukulo ka talaga.
Hindi ako yan.
Sugit ka karon kay Kubang.
Hindi ah. Taga diin ka gani? Ha? Ano na nimo pagkaon? Init ako. Tigala ka ba?
Okay, mapuli. Mapuli anay kami kay init.
Ano na na dito ka.
Salamat ah.
Diri ka dito ka. Init na. Init na.
Wala kwarta, wala ko kwarta.
Ari. Ay, kung kwarta ka tagaan ko. Ay, bakal mo pagkaon mo. Dali ah. Bakal mo na pagkaon mo kani panyapo na. Oo. Dito ka oh, kainit na. Si Ara, init na.